Ito palang ginagawa ko ngayon ay maglalagay ako ng sealant dito sa likod ng tail light kasi nababasa yung carpet sa loob dito. Minsan nakita ko to nung inangat ko tong matting, basa rito, nagmoist dito sa ilalim. So nabasa ko sa group na ang pinagmumulan ng cause ay dito. So madali lang naman baklasin to, yung pinaka-cover niya rito. Yun, nabaklas ko na. So gagamit lang kayo ng ganitong pantanggal yung plastic. Yan, para pagka binaklas nyo, unahin nyo yung sa part na ito. Iangat nyo lang, tapos mag, mag, maririnig nyo magtatanggalan yung mga clip niya. Isa rito, tapos magkabilang side. Ayan, tapos dito na. Ayan. Angat-angat nyo lang na ganyan. Una yung umpisahan ko rito. Ayan, pag ganun. Paikot na ganun. So dito yan. Ayan. Dali naman tanggalin. Pagka nilagay naman, yun na, may tatapat nyo lang itong mga to. Natanggal ko na ito dati nung naglagay ako ng dashcam eh. So ito na yung tail light natin. So magtatatlong taon na rin kasi itong unit ko. So pre-prevent ko na lang na mabasa masyado yun. Na huwag mabasa masyado. So maglalagay ako ng sealant dito. Dito mga bakat mantok yung tubig. Ngayon pag tinanggal nyo naman tong mga connector niya, ito ipu-, ipupush nyo lang to. Tapos hugutin. Ayan, tatanggal na yung connector. Tapos ito naman, ganun din. May connector din to. Ayan. Ito, tatanggalin nyo, titis nyo lang to. Ayan, titis nyo lang. Tapos may mga tornilyo to, ito, ten millimeter. Tatanggalin nyo lang yan. Isa, dalawa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan, lima. Limang piraso yan, tatanggalin nyo lang. Lilinisan muna natin. Ito, basang-basahan para matanggal yung alikabok. Para mas dumikit yung ating lalagyan na sealant. Sa kabila.
Bumili pala ako ng sealant na Elastoseal. Yan na lang lalagay ko yung clear. Ito yung side naman. Agapan na natin para hindi masyadong mabasa yung loob pag umuulan. Lalo ngayon tag-ulan ngayon. October pa lang. Yan. So papahiran natin ng sealant ito. Pag ganun siya. Yan. So ito pala yung binili kong sealant. Clear siya, clear yan. Elastoseal. Lilinisan ko na rin pala to. Ito marumi na. Tatanggal natin yung alikabok. Paintbrush lang gagamitin natin para malinisan. Ito pala mga tornilyuhan niya rito. Ito na yung lalagay din natin to kasi may sealant din siya. Yan, oh. Rubberized pa. It, parang ito nga yung pinagmumulan ng kon dahil deteriorate, na deteriorate na yung kanya. Yan, oh. Yung sealant niya na rubber. Baka dito tumatagas. Hmm. Kasi kung ano naman yun, may, maliit lang yung, yung tubig na napunta noon eh. Mapansin ko lang. Ito. So ito, lalagyan nila natin ng sealant to. Hmm. Hmm. Yan, deteriorate na. Ito rin, papahiran ko na rin itong loob nito. Yan na may awang. Ito may awang siya rito.
So lalagyan ko na ng sealant yung likuran. Dito ko lang i-apply. Saka dito sa pabilog ng ito. Ayan, taasan ko ulit. Ito, binuksan ko lang ng maliit.
I've been watching you. La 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 long, la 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 long, long, li, long, long, long. Come on. La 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 long, la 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 long, long, li, long, long, long. Yeah. Standing across the room, I saw your smile. Said I wanna talk to you for a little while. But before I make my move, my emotions start running wild. My tongue is tied, and that's no lie. Looking in your eyes, I'm looking in your big brown eyes, oh girl. And I've got it to say to you, yeah. Girl, I wanna make you sweat, sweat till you can't sweat no more. And if you cry it out, I'm gonna push it some more. Girl, I wanna make you sweat, sweat till you can't sweat no more. And if you cry it out, I'm gonna push it, push it, push it some more. La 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 long, la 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 long, long, li, long, long, long. Come on. La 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 long, la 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 long, long, li, long, long, long. Yeah.
Babalik na natin yung mga ilaw niya. So ito, may pinipindot lang dito para kumonek ulit. Ito, makikita nyo naman dito. Meron siyang dot lang dito. Ayan. Hindi naman kayo maliligaw dyan. Ayan. Tapos ito naman, ganun din. Meron siyang pinaka slot dito. Ito may tatama nyo rin dito. Tapos, yan. Ito yung sa reverse light. Bye, lakbay. Ayan. Hindi sa kabila.
Ito naman, ito yung sa dashcam eh. Tutusok lang sa positive na medyo na siya. Natanggal. Lakbay, lakbay. Tungo sa tagumpay. Ayan. Yan, ikabit ko na yung mga bumbilya niya. Ngayon, itatry muna natin kung gumagana yung mga ilaw bago natin ikakabit yung cover niya. Para sure ball tayo. Okay yung mga connection. Pagaganahin natin yung accessories para pagana yung mga ilaw niya.
Eto ba? Hindi, nasa dulo kasi yun. Di!
Oh.
Ice cream mo!
Ah, sige. Tira niya ako.
Ha? Ano di? Oo.
Kakabit na natin yung cover niya. Ayan. So ito, may mga clip dito. Tatapat nyo lang siya dyan. Unahin natin. Ayan. Tapos ipupus nyo lang. Ayan o. Ayan. Oh. Ayan lang. Ayan lang siya, ibalik. Ayan.
Diba? Okay na. Ito naman. Sidings niya. Ayan. Ito na rin dito sa kabila. Hmm. Tapos itong less. Palakpay. Oh. Ayan. Okay na. Oh. Ay, balik na natin.